Noon, itim po na bungo. Tapos ang nakalagay doon is Sikula, Sikulo, Sikulorum. Yun po nakalagay. Tapos may aawitin.
So ang flag ninyo ay hindi watawat ng Pilipinas, kundi Secula Seculorum.
Hindi po. Nakaganon po kami. Sisigaw po yung assistant BACCOM na handa sa pagpugay. Gaganon po kami lahat. Tapos yuyo po kami kapag dadaan na si Senior Agila. Kami lahat po.
Ito ay flag raising.
Flag raising po yung nangyari.
Hindi tama yung sinabi ni attorney na ito ay program, competition, at gumanap sila bilang, ano, probinsyano ba yon or
Hindi po. Hindi po.
5 years ago, hindi mo matandaan. Daming armas, oh. Sino yan?
Namatay po nung May 29, inilibing nila, hindi namin pinakita sa amin. Yung kapatid kong lalaki, sabi ko pa, bakit hindi niyo kami nirespeto bilang kapatid? Sabi niya, ayaw po kasi ni Senior Agila na ipalabas yung bangkay ng ama natin na ayaw kayong papakita kasi nag-witness kayo laban sa amin. Kaya ayaw ni Senior Agila ipakita yung patay lawas, yung patay ng ama ko, nung dead body po ng ama ko. Inilibing nila, hindi namin alam kung saan, sir. Yung masakit sa amin, sir, bakit kayo ganun?
Saan nyo nilibing yung tatay niya? Sa wala. Bakit gustong-gusto mong mag-sex yung mag-asawa? Bata, 12 years old, pipilitin mo makipag-sex sa lalaki na hindi niya kagustuhan. Kinasal mo na, pagkatapos sisiguruhin mo pa na sila mag-sex. Kung hindi mag-sex, pinapanis mo yung bata.
Pumunta po sila doon sa bahay ni Senior Agila, nagsasabi sila, Senyor, hindi na kami uulit, papayag na kami sasabihin niyo, magpapagalaw na kami. Kaya yung nangyari, ma'am, nabuntis yung kapatid ko. Dalawang beses po siya nang buntis, tapos nag-miscarriage po siya. Nung pangalawang miscarriage po niya ay muntik na siyang mamatay. Hello po, Madam Senator. Yung kapatid ko po is minor po. 12 years old po siya. Running 13 po yung ikinasal siya ni Senior Agila. Ako mismo witness kasi ako yung nag-ano, kasi yung seremonya para pong kasal, inilalakad yung babae patungo sa lalaki. Tapos naghihintay sa dulo si Senior Agila. Yun po mangyayari sa seremonya. Tapos ako po yung sa kabila, sa kapatid ko, tapos ang kabila ko po yung parents ko, yung mother ko. Tapos nung hindi siya nagpagalaw ng husband niya, kasi may gusto siyang ibang lalaki, tapos hindi yun ang ibinigay ni Senior Agila. Ibang lalaking ibinigay sa kanya, tapos hindi niya kilala.
Tapos hindi siya nagpagalaw sa kanyang husband na ibinigay ni Senior. Ipinatawag siya, pinaulit-ulit siyang pinatawag, pinapagalitan ni Janet at ni Rosalie Ahok po. Asani ko, paulit-ulit siyang pinapagalitan. Tapos pagdating niya sa bahay, iiyak siya. Sabi niya, ayokong gawin yun kasi hindi ko yung mahal yung tao na pilitan lang ako. Tapos yung mother ko po iyak ng iyak. Tapos nangyari yung ano po, lahat na ikinasal ni Senior Agila na minors po, binalabas sa gate. Yung malaking gate namin po, nung unang gate po namin, hindi na ngayon na gate po. Tapos malaki po yung pader, hindi namin makikita yung mga bata kapag hindi kami lalabas. Tapos gaganon po sila, kakalampagin po nila yung gate na papasukin nyo kami kasi gabi at umuulan. Ang lahat ng bata po, minors, <laughs> nandun sa labas. Saksi po ako kasi yung mother ko, hindi yan niya makayanan pumunta sa labas kasi high blood po siya. Tapos sabi ng mother ko, puntahan mo yung kapatid mo kasi nakakaawa. Tapos pumunta po yung sasakyan ni Senyor, sabi niya, patatawarin ko kayo kapag mula sa gate, luluhod kayo papunta sa bahay ko. Tapos magpapromise kayo na magpapagalaw na kayo sa asawa niyo. Kaya po yung nangyari, inopin po yung gate, lahat ng minors, napakarami po nila, ma'am. Pinagluluhod po sila. Luhod. Ang dami po nila, ma'am. Nagluhod po sila, tapos yung pong daan is lubak-lubak po, mabato po kasi hindi po simentado. Pumunta po sila doon sa bahay ni Senior Agila, nagsasabi sila, Senyor, hindi na kami uulit, papayag na kami sasabihin niyo, magpapagalaw na kami. Kaya yung nangyari, ma'am, nabuntis yung kapatid ko. Dalawang beses po siya nang buntis, tapos nag-miscarriage po siya. Nung pangalawang miscarriage po niya ay muntik na siyang mamatay. Na-admit po siya sa aming ospital po. May ospital po kami doon na ang nangangasiwa ay si Senior Agila po.
How old yung kan mo? How old yung kapatid mo?
12 po, sir.
12? Sana siya ngayon?
Nandun po sa kapihan.
Kapihan.
Yes po. Nung una gusto niyang bumaba. Nung bumaba na ako, sir, sabi ko, ate, huwag ka munang bumaba kasi may sakit yung father namin, sir. Wala nang mag-aasikaso sa father natin kapag susunod ka.
Senyor Agila, bakit gustong-gusto mong mag-sex yung mag-asawa? Bata, 12 years old, pipilitin mo makipag-sex sa lalaki na hindi niya kagustuhan. Kinasal mo na, pagkatapos sisiguruhin mo pa na sila mag-sex. Kung hindi mag-sex, pinapanis mo yung bata.
Hindi po yan totoo, sir. Hindi po yan totoo, Your Honor.
Ha? Puro ka lang hindi totoo. Ano bang totoo sa'yo?
Hindi po yan.
Hindi ko po magagawa.
Ha? Sigurado ka?
Opo, opo.
Kasi I don't find it, wala akong nakitang rational behind. Bakit gustong-gusto mong mag-sex sila? Ha? Kinasal mo na nga silang sapilitan, pagkatapos, pinapaluap mo pa na mag-sex. That's too much intrusion into their personal lives.
Hindi po yan totoo, sir. Hindi po yan totoo, sir. Kahit tanungin natin yung kanyang kapatid
Nasaan yung kapatid niya?
nasa kapihan po.
Nasa kapihan.
Opo.
Pwede mo papuntahin dito bukas.
Wala akong budget po para...
O ako magpamasahe.
Opo.
Papuntahin dito bukas.
Opo. Opo.
Kaya mo?
Opo, opo.
Kumsek, kunin yung pangalan nung
Yung kahit yung kanyang ina. Kanyang ina po.
Mr. Chair, please, Mr. Quilario, tigilin niyo ang pagturo ng daliri niyo sa mga witnesses natin.
Opo. Sorry po, sorry po, sorry, sorry po. Sorry po.
Ah, wala.
Opo.
Ah, sige, sige.
Dili man siya katahas, sir, o isang nanay.
Ha?
Ay apil, sir, og isang nanay, sir, eh, kasama para maimbestigahan.
Excuse me, sir. Kaya gusto niyang isama yung mother ko kasi yung kapatid ko pinapagalitan ng mother ko. Sabi ng kapatid ko, ate, kapag hindi ako magsisinungaling, ano, ako, kukulitin ako ni mama. Ayun ang sinasabi niya. Ayoko magsalita talaga sa media, pero pinipilit ako magsinungaling laban sa'yo. Hindi mo siya nakababa kasi yung father ko may sakit, sir. Namatay po nung May 29, inilibing nila, hindi namin pinakita sa amin. Yung kapatid kong lalaki, sabi ko pa, bakit hindi niyo kami nirespeto bilang kapatid? Sabi niya, ayaw ko kasi ni Senior Agila na ipalabas yung bangkay ng ama natin, ate. Ayaw kayong papakita kasi nag-witness kayo laban sa amin. Kaya ayaw ni Senior Agila ipakita yung patay lawas, yung patay ng ama ko, nung dead body po ng ama ko. Inilibing nila, hindi namin alam kung saan, sir. Yung masakit sa amin, sir, bakit kayo ganun?
Saan nyo nilibing yung tatay niya? Saan nyo nilibing? Saan?
Sa ano, sa sementeryo, sa cemetery.
May misteryo kayo doon?
Opo. Opo.
Anong kinamatay nun?
May sakit sa baga po, sir.
Sakit sa baga.
Oh.
Ano po, sir? Ako, nung bumaba ako, sir, yung pera po na nung inipon ko po, nung bumaba kami, nakatrabaho yung husband ko sa jail po, sir. Pag uwi po niya, may pera po kami. Kasi na, gusto ng husband ko na ano, magprenda kami ng ano, mag-upa kami ng bahay kasi yung bahay namin ibininta. At At yung 40% ibinigay namin ni Senior Agila kasi yung pong utos niya para mapakinabangan namin yung bahay kasi lulubog na po ang mundo. Ang titira lang is yung kapihan. Mas mabuti yung ibenta na lang namin yung bahay para mapakinabangan namin. Tapos yun po, sir.
40% kinukuha mo, yung bininta ng bahay.
Yes po. Tapos nung bumaba na ako, sir, yes po.
Sandali lang, sandali. Ano, kinukuha mo?
Hindi po, sir.
Ha? Sino kumuha ng 40%?
Sa kanya po mismo, yung mismong mother ko po, nagbigay din nung ibininta yung lupa namin sa Nueva Estrella po. Binigyan siya po mismo kaharap ng mama ko. Binigay yung 50,000 po. At tapos nung ano po, ma'am, nung bumaba ako, sinabihan ko yung father ko na gusto mo bang magpagamot?
Mr. Chair.
Sabi niya, gusto ko talaga. Kasi matagal akong naging mag-isang anak. Kasi nasundan ako ng kapatid ko, si third year college na po, sir. So yung kapatid ko po talaga wish come true ko po na magkapatid ako ng babae. Tapos nung bumaba ako, sabi ko sa father ko, close talaga kami. Alam ng mother namin na nagtabla kong kapatid na lalaki, na mahal namin yung father namin kasi mabait po siya kahit kailan hindi kami sinigawan o ano po. Kaya nung sabi niya gusto kong magpa-opera na may pera ka ba dyan, kababago mo lang bumaba. Sabi ko, gagawa natin yan ng paraan. Hanap ako ng pera, makapagamot ka lang. Tapos kinausap ko yung doktor namin doon, si Doc Dimao na, Dok, pwede bumang tulungan kami? Sabi niya, sagutin ko lahat ng ano sa hospital. Yung konsumo na lang po daw kung ano namin. Tapos kinausap ko yung kapatid ko na katandang kapatid na, kuya, magpaalam ka kay Senior Agila na ibababa mo si tatay. Tapos i-admit natin sa Caraga Regional Hospital. Sabi niya, ayaw ni Senior Agila pumayag kasi magtatagal sa hospital daw, baka magwa 1 week o 2 weeks. Siya na lang daw ang gagamot ng ama ko. Kaya yun pong kanasakit sa akin eh. Kasi hindi nila pinaalam sa amin na naghirap na pala yung ama ko, sir. <laughs> Namatay na pala. Yun po.
Mr. Chair. Mr. Quilario, saan po nilibing yung ama ni na Lovely?
Sa ano po, sa sementeryo po.
Aling sementeryo po?
Sa Kapihan po, sir. Ah, Ma'am Risa.
Sa Kapihan? Saan po yung death certificate nila?
Nasa iyang ano, iyang mama. Mama ni Lovely nandun sa kapihan.
Dalhin niyo po bukas. Or dalhin niyo yung kopya ng death certificate na iyon.
Opo, opo. Opo, opo, ready po kami. Opo, opo.
Miss, yes, yung daliri po ninyo, Mr.
Sorry po.
Quilario.
Sorry po, sorry po, sorry.
Ang tindi na ng pinagdusahan ng pamilyang ito at ng lahat ng mga pamilya ng mga batang ito.
Opo, opo.
Please, wag niyo silang ituturo.
Opo, opo, opo. Yung kanyang sinasabi po na hindi pinahospital, pinahospital po. Kahit pa tanungin niyo yung ano, yung kanyang nanay po.
Huwag kang magsinungaling kasi ako yung nagpa-hospital ng father ko. Nasa akin po.
Miss Lovely, sagot na lang
Lovely, huwag kayo
Nasa akin po, sir.
magsalita si Chair lang po.
magsagutan. Dito ka sa akin magsalita.
Sorry po. Nasa akin po, sir, yung
Sige, anong ngayon, ano yung sinasabi mo?
ako po yung nagpa-hospital sa kanya. Kasi na one time po, nagsinungaling yung mother ko na magpapalo up po siya ng pensyon niya po. Kaya sabi niya, hindi po pwedeng iwan yung father ko kasi may sakit na. So isinama niya pababa. Pero ang inside po dun is, pinagamot ko yung papa po ko, pina-check up ko sa health specialist po. Ano, pinatingnan ko yung puso niya, yung baga niya. Kasi yung dati, naoperahan siya sa baga niya, sir. Tapos yung baga niya, pinatignan namin. Tapos yung findings ng doktor po is may ano po siya, tumor sa baga po. Tapos yung baga na, dalawang baga niya is ano po, infected na. Kaya mahirap na siyang maghinga po. Kaya ang advice mo ng doktor is i-admit ng Caraga. Tapos pagkabukas po, pinuntahan sila ng black van ni Senior Agila. Tapos kinuha yung ama ko, tina, ibinilik sa kapihan. Yun po nang
Miss Lovely, yung black van na sinabi ni Jeng binawi sa matatanda,
sinundo po sila sa barangay Tarok, sa Tarok po compound ng Surigao del Norte. Sinundo po sila.
yun ang sundo saan, ma'am?
Yes po. At ibinalik po ng kapihan po yung ama ko. Magmula noon hindi ko na nakita. Hanggang nabilitaan kong inilibing na po yung ama ko. Hindi namin nakita, ma'am.
So, well, pabalikin mo natin yung composure ni Lovely, no?
Yes, Mr. Chair.
Paki-flash nga sa kwan, yung picture, Joe.
Saka Mr. Chair, for the record lang at this point, mamaya, I mean, tawag pansin yung isang sinabi ni Miss Lovely na yung tanging ospital dun sa Kapihan, si Senyor Agila ang nagpapatakbo or namamahala.
Yes. Yes, go ahead.
So yung tanong na lumalabas sa isip, bakit doktor ba sila? And then tawag pansin din po, Mr. Chair, yung 40% na kinuha dun sa proceeds ng pagbenta ng bahay ni na Miss Lovely. Yun lagi, Mr. Chair, ang lumalabas na porsyento na di umano kinukuha ng Socorro Bayanihan Services sa ilalim ni na Senior Agila, whether sa 4Ps or sa senior citizen or sa Typhoon Odette Ayuda, pati po sa may isa pa, AICS. Kaya nga po iniimbestigan na pati ng DSWD yung pamumorsyento ni na Senior Agila sa mga social protection funds ng mga tao sa Kapihan, Mr. Chair. And Mr.
Thank you, Senator Risa.
Chair, yes, Mr. Chair, last follow-up question lang. Kay Senior Agila, registered po ba yung sementeryo kung saan sinabi nyo inilibing ang ama ni na Miss Lovely?
Si Board Mamerto na lang yung kung sasagot.
Sige, go ahead. Mr. Galanida.
Good afternoon. Ako po ay si Mamerto de Galanida, 82 years old, dating Schools Division Superintendent, dating Mayor for three terms ng Socorro, at dati ding Provincial Board Member ng Surigao del Norte for three terms. I'd like, first, Mr. Chair, I'd like to say that when Bayanihan Services was organized in 1980, I was the secretary until 2021. And then when I was elected as Vice President of the association, upon endorsement also of our former President, Rosalina L. Taruc. Si Rosalina L. Taruc po ay half sister ko. Kasi po ang asawa ko ay sister niya. Kaya po payag akong sin 1980 until 2020, ako po ang naging secretary, so I know the ups and downs of the association, I have the records, and all other things that the association went through.
We'll give you the floor mamaya kung anong gusto mong sabihin, pero just direct to the point, yung tanong ni Senator Risa, kung yung sementeryo doon ay rehistrado ba yun sa gobyerno?
Yes, let me answer this way, Mr. Chair. Ang sementeryo ng Barangay Siring is around 3 kilometers from our sitio.
Di, tanong ko na, kadali naman pa eh. Kadali naman sagutin yung tanong ko kung rehistrado ba, hindi.
Kaya po gusto kong ipaliwanag kung ano nangyari.
Ay naku, kailangan pa ba paliwanag yung rehistrado? Hindi, yes or no lang yan. Huwag mo kami paikot-ikutin dito.
Through dineclare yun ng barangay na annex sa cemetery.
Kaya nga tinatanong ko kung rehistrado, yes or no lang. Rehistrado yan sa munisipyo? Yung,
Wala sa munisipyo pero sa barangay po, may approval ng
bakit ang barangay ba magbigay ng lisensya sa iyo para mag-operate ng sementeryo? It's not. Ang munisipyo magbigay ng permit niyan.
dahil po Dahil po naghingi po kami kasi layo-layo naman yung paglibngan yung mga
Kaya nga tanong ko, may permit ba yan?
Wala po sa
Wala. O, so yun lang. Kadali naman na sagutin yun eh. Wala. So, Senator Risa, sandali lang, Senator Risa. Haring Agila, nakita mo yung picture na yan? Kita mo yung picture? Sino, saan ka dyan? Ikaw ba yung nakaputi na may nakaligtay? Sasagutin mo, sagutin mo. Naka-shades.
Opo, opo.
Sino yung mga tao sa likuran mo?
Mr. Chair, pwede po magsalita. Ako po nakakilala po ako kasi nandyan pong dalawang kapatid ko po.
Sandali, sandali. Ano, ano?
Nandyan po yung dalawang kapatid ko.
Ha? Mamaya, mamaya. Tatanungin kita mamaya. Sige, go ahead. Senator Haring Agila. Sino yung mga tao sa likuran mo? Sino yung sila?
Hindi ko na po yan natandaan kasi 2019 pa po yan.
Ano?
I-zoom in. Pwede po zoom ito. 2019 pa po yan.
Ano, ano? Hindi mo matandaan.
Hindi ko...
Eh, yung tao na yan nakaputi, na naka-shades, ikaw yan.
Opo, opo, opo.
Oh, yung mga nasa likod mo.
2019 po yan, hindi ko na natandaan.
Oh, 2019, 4 years ago, hindi mo matandaan. Daming armas, oh. Sino yan? Sino yung mga tao na yan? Sino yan?
Yun pong mga membro ng Bayanihan.
Remember, membro. Membro ng Bayanihan.
Bayanihan.
Bakit meron silang armas?
Hindi po yan armas, sir.
Ano yan?
Kahoy po yan.
Kahoy.
Noong panahon po yan, meron po kasing may mga different activities po yung mga clusters po doon.
Merong?
May mga different activities, may sports, meron pong mga iba't ibang klaseng programa for the members po. At during that time po, isa po yan parang contest po between the clusters po. Parang ang tapos parang sila po yung nanalo. Parang kasi po sikat na sikat po noon yung time po ng Cardo, yung sa Probinsyano. So it was parang reenactment po of that, like parang drama, may drama contest po. Meron pong parang na-surrender po yung mga ganyang replika po na kahoy po sa police.
I am Police Captain Basil Monteroso, Your Honor.
Go ahead. Can you confirm or deny kung ito yung mga kahoy lang?
Hindi po namin nakita yung mga baril, Your Honor, na kahoy. Hindi po nila pinagpakita sa amin. Sabi nila, airsoft gun daw, Your Honor.
Dapat po siguro sa proceedings natin, kayo po ay nanumpa, magsabi kayo ng katotohanan.
Kasi ang daming nakikinig, hindi lang mga tiga Socorro. Baka buong Pilipinas gusto malaman. Kaya ikaw, sino ba si Senyor? Si Mr. J. Renz. Marami na nakakakilala sa'yo. Kaya dapat siguro magsabi ng totoo rito.
Sinabi po ng ating Regional Director ng NBI na bago pumunta po yung mga ahente ng NBI doon sa Kapihan, kailangan ma-assure na hindi sila masasaktan. Dahil sa pagkaalam ng NBI, may mga armas at may kakayahang lumaban o gumamit ng mga armas na ito. Kaya kailangan ng precautions. So given that po, Mr. Chair, Regional Director, parang contradictory, di ba, yung sinasabing props lang to, peking armas lang to, kahoy o kung anuman, kumpara dun sa alam ninyo tungkol sa area nila, kaya nga kailangan mag-ingat. Tama po ba?
That's correct, Your Honor. Mr. Chair, that's correct.
So kayo, sir, habang nakatingin tayo sa litratong ito, anong basa nyo dito sa mga uniformadong armado na nakapalibot dito kay Senyor Agila?
Definitely, we can say that hindi yan gawa ng wood. So, as a matter of precaution, we assume that that is really a real gun. That's our assessment. And the men behind, well, I think everyone will agree that para talagang private army. Kasi long firearms, naka-combat uniform. And considering the fact that you have information that there were former members of the PNP na nandyan sa loob ng Sitio Kapihan. So we presume that medyo alanganin kung basta-basta lang kami pupunta doon, ma'am. That's
Okay. Kumsek, ipatawag mo nga yung kwan, yung mga pulis na membro ng kwan, ng Kapihan. Papuntahin dito. Yung dating pulis, ha?
Yung dalawa pong, yung may hawak po ng mahabang baril po, marang sniper, yun po yung kapatid ko po.
Saan dyan?
Yung may hawak po ng mahabang baril po. Yung may bullet dito, o may cover dito po.
Yung naka-cover? Kapatid mo yan?
Opo, batos po siya ni Senyor Agila po.
Ha?
Batos, staff po siya ni Senyor Agila. Lahat ng nakapalibot dyan po, i-staff ni Senyor Agila.
Stop.
Tapos yung isa na may hawak na baril po, yung may nakakalo lang po. Pagsimula dun sa kaliwa, So yung pangalawa, yun po yung nakakatandang kapatid ko na ikinasal doon ni Senior Agila uli. Iniwan niya yung asawa niya at anak sa patag. Tapos ikinasal siya doon sa kapihan uli. Binigla ng bagong asawa at nagkaanak ng dalawa po.
Dalawa dito sa photo na to ay sniper.
Yung pong mahaba po, hawak ng kapatid ko, bago nagsimula yan po, kasi flag raising po namin yan, ma'am. Ang flag raising po namin is yung sa tutuwan to po. May tutuwan to po kami, yung pong flag namin is ang parang bungo po, tas may dalawang itak na nakaganon, itim po na bungo, tapos ang nakalagay doon is sikula, sikulo, sikulorum. Yun po nakalagay. Tapos may aawitin,
So ang flag ninyo ay hindi watawat ng Pilipinas, kundi Secula Seculorum.
hindi po. Nakaganon po kami. Kapag dadating na si Senior Agila, bago magsimula yung flag raising po, sisigaw po yung assistant backcom na handa sa pagpugay. Gaganon po kami lahat. Tapos yuyo po kami kapag dadaan na si Senior Agila. Kami lahat po.
At so ito ay flag raising.
Flag raising po yung nangyari.
Hindi tama yung sinabi ni attorney na ito ay program, competition, at gumanap sila bilang ano, probinsyano ba yon or anong show na popular noon.
Hindi po. Hindi po.
So flag raising po ito sa ibang watawat at ang pinagpupugayan ay si Senyor Agila.
Hindi po. Flag raising po yan. Tapos, opo, tapos na-present po yung Agnos po.
Pag flag raising, bayang magiliw.
Hindi po.
Kinakanta.
Yung tutuwan-tuhin po namin, organizational anthem po namin po.
Ano? Lupang hinirang.
Yun po.
Yun lang ang kinakanta.
Opo. Walang bayang magiliw po.
Yes, go ahead, Senator Tolentino.
Ito, Lovely, ito mga uniforme nila. Ito yung regular uniforms o uniforme? Lagi naka-uniforme.
Opo, doon po tinatahi sa kapihan po.
Ah, pinatahi sa kapihan. May ginaya.
Opo.
May ginaya.
May mangtatahi po doon sa amin.
Hindi, meron silang ginayang kokopyahin.
Opo, meron pong ginagaya.
Siyempre yung tela, binili yan eh.
Opo, every ano po cluster may outfit po na parang military po.
Saan nabili itong mga telang ganito?
Yun pong pinatataka namin po.
O, kasi Mr. Chair, kaya ako sinasabi yan, nandito siguro ang Department of Justice, there is such a thing as Article 179 of the Revised Penal Code. If you will take a look at that, that probably would be applicable. Di ba? Just take note of that, and perhaps the committee will likewise include that as part of the recommendations. Usec, would like to say something?
Yes. Yes, Mr. Senator, we will look into that for purposes of case build-up.